Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Teo Moreno. Basta, ha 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 ha, ang tagal niyang tumawa, ha ha ha. The vlogger that is smarter than your staff, Risa. Ah, nakuryente po si Senator Risa Hontiveros. Meaning, nakuryente <laughs> yung ah, nagkamali yung kanyang data. Di ba nung talakayan nila ni Senator Marcoleta, ah, sabi ni Senator Marcoleta na parang imposible na i-overturn pa ng en banc yung unam- unanimous decision nila. Eh sabi ni <laughs> Senator Risa, meron. Oh, di ba? Meron siyang binasa sa kanyang cellphone na kaso na na-overturn, unanimous, na lumalabas, hindi pala unanimous. <laughs> Ah, kagabi, ang Supreme Court nag-issue ng clarification. <laughs> Ito, pinost din ni Teo Moreno. Hmm. Supreme Court slams Hontiveros wrong case citation. <laughs> Sabi dito, just in. The Supreme Court has issued a statement to belie, pinasinungalingan ba? The assertions of Senator Risa Hontiveros, <laughs> who claimed that the High Court unanimously reversed its original decision in the case of League of Cities of the Philippines versus Comelec two thousand nine. In a statement released Thursday night, kagabi, <clears throat> South Supreme Court mouthpiece Attorney Camille Sue May Ting said, "We clarify that the Supreme Court ruling in the League of Cities case was not unanimous." <laughs> Grabe. Please refer to the, the decision and resolutions published in the Supreme Court e-Library and the Philippine Reports. <laughs> Grabe, kuryente. <laughs> The Supreme Court was uncertain as to the source of the claim that the decision was unanimous, Ting added. Ah, sabi ni Teo Moreno, parang sa Chat G P T, doon daw ata kinuha ni staff ni <laughs> staff ni Senator Risa, ifinid niya kay Risa, oh, binanggit niya sa talakayan nila ni Senator Marcoleta. <laughs> So lumalabas ngayon na wala talaga, <laughs> mahina. The, uh, this comes after Hontiveros, during the heated Senate impeachment debate on Wednesday, cited the case of the League of Cities of the Philippines versus Comelec uh, two thousand nine and International Service for the Acquisition of Agri-Biotech Application et al. In claiming that the Supreme Court en banc has unanimously reversed its original decision in a motion for reconsideration.
<laughs> Ano pa ito? Ito, si Senator Risa, nag-post din siya. Oh, ito. Isi, sinare na lahat ni Teo. Senator Risa Hontiveros. Hmm. Upon checking again, oh, the many reversals in the League of Cities decisions were not decided unanimously. Ayan, inamin niya. So, nagkamali siya. The fact remains that at least one unanimous case was reversed en banc and it is not unheard of. The case of International Service for the Acquisition of Agribiotic Application in the versus Greenpeace Southeast Asia. Uh, the, my G R numbers na. This is a reminder that no one is immune from error. The most important thing is to correct it. Oh, believe din ako dito. Uh, saluduhan natin itong si Senator uh, Hontiveros na inaamin niya nga nagkamali siya. So next time, uh, Honorable Senator, huwag kayong makipagbalitaktakan sa Senate floor kung basta-basta lang na <laughs> kulang ang... Uh, huwag kayong umasa sa inyong staff. That's the lesson learned doon. Mag-research kayo. Uh, sana darating ang panahon na katulad nyo si Senator Marcoleta, wala siyang staff eh. Walang bumubulong sa kanya. Grabe. Stock knowledge and experience. Yun ang tunay na senator. Oh, sabi nila, neophyte senator daw. Hmm, sino ba yun? Si Karen Davila. Kini-question niya, why, why do you allow a neo- neophyte senator to head the Blue Ribbon Committee? Grabe naman si Karen Davila. Hindi naman makukuha yung first time mo. seventy-two years old na pala si uh, Senator Marcoleta. Kailang yung experience niya as a trial lawyer, and then congressman ng ilang terms, ang tagal. So, kaya pinagkatiwalaan siya ng kapwa niya senador. Kasi nga, si Senator uh, Chiz Escudero, naging congressman din yan. Nakasama niya sa Kamara si Marcoleta, alam niya na ang kalidad. Kasi kung walang ganong pinagsamahan si Senator Chiz, uh, kahit siguro si na Senator Villanueva, sino pa ba yung galing sa Kamara? Nakasama nila si Marcoleta sa Kamara. Alam na nila yung kalidad o yung experience, everything. Kaya yun, inilagay nila sa Blue Ribbon. Then, doon na sa importanteng debate noong August six, siya yung, siya yung pambato, siya yung <laughs> frontline ng, uh, frontline ng majority. Kaya yun, ang ganda ng resulta. Oh, again, malala ko yung Narinig ko si Senator Marcoleta sa kanyang programa sa Net twenty-five, yung Senate, Senex pala ang original word niya sa Latin ba yun, ano? Senex. Anong Senex? Elderly. Matanda na. Anong ibig sabihin kung elderly ka nung unang panahon, marami ka ng karanasan sa buhay. At yung karanasan mo, yung wisdom mo, yun na, pwede mo nang i-share sa nakakarami. Kaya tinawag nga Senate. So, <coughs> huwag niyong tawagin neophyte si Senator Marcoleta. Matagal na siya sa larangan ng legislator, kaya inilampaso niya lahat. <laughs> Name it Sotto, veteran ko no? Oh, veteran sa, I don't know kung anong klaseng pagka-veteran ni Senator Sotto. Kaya nang nalampaso. O, sino pa? Pangilinan. Lahat. Wala, hindi sila nagsilbi. Kaya panalo ang taong bayan sa katauhan ni Senator Rodante Marcoleta. Sorry na lang, Senator Hontiveros, uh, be prepared next time para hindi kayo makuryente. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito, <coughs> uh, pantulong natin sa tribo sa pamamagitan ng livelihood assistance. Nagpapatanim tayo ngayon ng saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin niyo ang video na ito.
So maayong buntag na ako karon diri nagvideo sa naikapihan. Kapihan ni Kuya. Kuya Richard. So mao ni ang iyang kapihan. So makita gyud nato nga maayo ang tubo. So mao ni ang kiluagon sa gitamnan sa igsuon sa akong bana nga iya ni Kuya Richard. So makita gyud nimo nga nindot kaayo ang mga kape. So wala pa ni siya nag isa ka bulan. So makita nimo ang mga kape. So ato gyung panan-awon kung maayo gyud ang iyang tubo. So makita gyud nato nga maayo gyud kaayo ang dagan sa pagturok sa kape. So diri nga side, so tsada kaayo oh. So makita gyud nimo ba nga nindot kaayo ang pagtubo sa kape. So sa ang nagatan-aw sa video nga maayo gyud nga mananom tag kape kay tan-awan ning iya sa igsuon sa akong bana. So maayo kaayo ang turok. Kita gyud nimo.
So mo ni nga kape nga maayo ang turok sa kape. Makita gyud nato ba. So mo ni siya ang hapit na mag isa ka bulan sa gikan sa pagtanom. So hapit na pud ni siya maabunuhan og mais.